Magandang oras po sa inyo lahat. At uh, ito po ay paalala lang dahil malapit na ang June twenty-one. Ang June twenty-one, yung mga hindi pa nakarinig, magpaparaffle tayo ng seven million ang pamimigay natin. Uh, anim na milyon, tig sa sampung libo para marami manalo. Yung isang milyon, isa lang po mananalo. Pag gusto lang paalala, na kailangan naka-download kayo ng e-Gracia. Kasi yung e-Gracia, doon na ipapadala ang premyo para hindi pupunta sa ibang tao. Yung uh, tambyolo na papaikutin, lalabas po yung pangalan nyo ron, segundo lang, pupunta na sa account nyo pag mag-download kayo ng e-Gracia. Dahil ito po e-Gracia, eh, sa atin to at walang bawas. Halimbawa, manalo kayo isang milyon, isang milyon ang pupunta sa inyo. Now, kung manalo na kayo, sampung libo o sampung, uh, isang milyon, pupunta kayo sa bangko, eh, maski anong bangko, uh, pwede yung claim doon. Dahil nasa account nyo na ng e-Gracia. Marami pong paggagamitan ang e-Gracia. So huwag nyo iwawala yung e-Gracia dahil importante. Ngayong araw na ito, dineposito ko lang kanina sa Union Bank. O four million, three million, seven million po nakadeposito kanina na na uh, pamimigay natin sa June twenty-one. Mga alas siyete po or eight, uh, i-announce ko po ang, dahil pupunta ako sa ibang bansa. Nagtatago ako palagi pag birthday ko. <laughs> So, hindi ko pa alam kung Vietnam, Singapore, Korea, or saan. Pero wala pa. Basta wala po ako dito sa bahay. Pero dito sa bahay, maiwan po dito yung mga empleyado na mag-a-assist sa inyo. Uh, na sila magpapadala lahat sa mga account nyo. So, ito po e-Gracia, account ito. Kung ginamit nyo ito, walang bawas yung account nyo. Bakit natin ginagawa ito mag-download kayo? Dahil maraming scammer. Pag hindi kayo mag-download dyan, hindi, naka, hindi kayo nakarehistro, hindi kayo manalo dahil ibang nag-claim. So, kailangan mag-register po kayo. Nangyari na po yan nung araw na nagpa-premyo ako, marami nag-claim pero nagka-problema kami. So, nung ginawa namin last year, three million five ang pinamigay ko, walang problema, nakapasok agad. So ngayon, seven million, ganun din. Mag-download kayo ng e-Gracia para walang bawas. At sigurado kayo makakatanggap. Segundo lang. Halimbawa, lumabas yung pangalan nyo sa blue, papakita namin. Lalabas yung pangalan nyo, address nyo, nasa inyo na yung pera. Seconds lang. Maski sa abroad, maski sa ibang bansa, basta meron kayong uh, Philippine number.
Kailangan may Philippine number kayo, mananalo po kayo. So yun lang po at uh, sa susunod, uh, mag, from time to time, magpapaalala ko sa inyo hanggang pagdating ng June twenty-one. So malapit na po yung June twenty-one. So yun na po, maraming salamat po sa inyo lahat.